Narito na ang P T V Balita Ngayon. Nanindigan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi kailanman nag-uudyok ng gera ang Pilipinas kasunod ng nangyaring agresibong komprontasyon sa pagitan ng Chinese Coast Guard at ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal. Paliwanag ng Pangulo, mananatiling responsableng bansa ang Pilipinas at ipagpapatuloy ang pag-giit sa kalayaan at karapatan nito alinsunod sa international law. Hindi rin daw dapat tignan bilang pagkontrol ng ibang bansa ang kapayapaan na isinusulong ng Pilipinas upang maresolba ang issue sa West Philippine Sea. Gayunpaman, hindi anya papayag ang Pilipinas na magpasupil at magpapaapi kanino man at sisiguraduhin na didepensahan ang teritoryo nito upang masiguro ang interes at soberanya ng bansa. Sa iba pang balita, inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang pagpapalabas ng mahigit fourteen billion pesos na pondo para sa pensyon ng mga sundalo mula Hulyo hanggang Setyembre ng taong ito. Inaprubahan ni D B M Secretary Amenah Pangandaman ang pondo ayon na rin sa kahilingan ng Department of National Defense. Ito'y bilang pagkilala sa serbisyo at sakripisyo ng mga Pilipinong sundalo. Makikinabang sa pondo ang one hundred thirty-nine thousand one hundred seventy-two na pensyonado o mga nagretiro ng sundalo. Manggagaling naman ang pondo sa twenty twenty-four General Appropriations Act. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.